Marami nag-iisip ng tanong na ito. Bakit ngayon pa ako bibili? Wala pa naman yung bahay. Alam mo, normal lang yan. Maraming Pilipino ang nag-aalanganin sa pre-selling unit dahil iniisip nila, baka masayang ang pera ko. Baka hindi matapos sa oras, baka magka-problema sa developer. Lahat yan ay natural na pag-aalala, lalo na kung una mo palang bibili ng bahay. Pero isipin mo ito, habang nagbabayad ka ng pre-selling, secure mo na ang unit na swak sa lifestyle, budget mo sa Savia Parkway, Tanza, Cavite. Hindi lang basta bahay ang binibili mo. Isa tong smart investment para sa future at ng pamilya mo. Bakit mas smart ang pre-selling sa Savia Parkway? Lower price habang under construction, mas abot kaya ang unit kaysa fully built. Kaya mas maraming maiipon at mas manageable ang budget mo. Flexible payment option. Hindi mabigat sa bulsa mo at pwede mong i-plan ang monthly payment ayon sa kapasidad mo. Safe and modern community. May parks, jogging paths, playgrounds, at iba pang amenities para sa buong pamilya mo. Siyempre, may prime location sa Tanza, Cavite. Malapit sa school, shops, hospital, at iba pang essential establishment. And higit sa lahat, habang nagtatayo ang community at nag-e-enjoy ka sa lifestyle, lumalaki rin ang value ng property mo. Lahat ng ito sa unit na swak sa lifestyle at budget mo, ready nang maging home sweet home.